Ang inaanuhan ko nga lang, eh, bakit sila pumayag sa twenty-five percent na sabi naman ni Governor Presby, eh nung panahon nila ng, ng, ng mga Reyes, thirty-three to forty percent na yan eh. Sinabi pa niya na bukal ako.
Correct, oo.
Yes, bukal ako noon, pero inupose ko yan, nilabanan ko yan.
Mm.
Natalo lang kami sa botohan, di ba?
Mm, okey, oo. At
De, kasi kung kung ako kung ako'y kasama doon sa pag-approve niyan, eh hindi ako magsasalita, nakakahiya 'yon.
Mm. Mm.
Kontra kontra posisyon, di ba?
Mm.
Ang linaw-linaw ng uh, maski bilangin mo pa yung botohan na nangyari diyan, eh talagang uh, hanggang doon lang ang pagtutol namin diyan sa mga nilakad ng mga panahon pa nila Nanay Carmencita, no, na yung abogado nila eh thirty-three percent, di ba?
Mm. Mm.
Eh, ngayon naman, at saka hindi natin alam sa thirty-three percent, ang liit lang ng amount na binibigay noon. Ngayon, lumaki nga, eh lumaki rin naman yung, yung ang laki rin naman ng ating uh, babayarang uh, lawyer's fee.
Mm, kasi parang, ah, by by then governor nasa twenty million U S dollar lamang ano po yung, ah, o yung offer na settlement back then nung panahon po.
So, actually, hindi.
Hmm.
Um, yung, alam mo kung, kung inayos lang nila yan, yun ay nasa escrow fund na eh.
Hmm. Mm.
Ibig sabihin, nasa bangko na yun eh.
Hmm.
Hindi lang talaga, namali lang talaga ng step na, uh, at ang sinabi ni Placer Dome noon, Placer Dome noon, kung kulang man yung amount na yan, eh dadagdagan pa, na, pa nila yan at kaya daw nila naman ayusin.
Mm. Mm.
That's, that's the, yun ang nilabas nilang executive uh, note doon kay Presidente Ramos.
Mm. Mm.
Kasi, kaya, kasi kinulong ni, hindi naman kinulong, <laughs> pinending nila sa immigration yung mga, yung, yung mga nag-ooperate ng Marcopper Placer Dome ng mga Canadian, hindi pinalabas.
Hmm.
So yung chairman ng Placer Dome nangako kay Presidente Ramos, palabasin mo na yung mga tao namin yan.
Oo.
I think si John Looney yun at saka si Stephen o Steve Reed.
Ah.
Nasabi, palabasin mo yan kasi Placer Dome will do whatever it takes na kaya daw nilang uh, ayusin at uh, dagdagan pa yung pera.
Mm. Hmm.
Eh, alam mo na, kapag napabayaan, ganyan na nangyayari.
Mm.